Gugutom na yung pamilya ko. Uy. Hiring, supot. Ay, tamang-tama. Makakapasok na ako rito. Tamang-tama, supot ako.
哎呦我的妈！
Bossing, saan ba dito ang manager dito? Sino ba ang manager dito?
Nandun po sa loob. Tayo niyo po doon.
Okay, salamat mga bossing. Sir, nakita ko po kasi hiring po kayo dito eh. Oo, oh, naghanap kami. Bakit? Isa lang ang requirements namin. Hindi na kami naghanap ng mga diploma, mga resume. Hindi na kami naghanap. Isa lang ang ano namin, requirements. At kung papasa ka sa requirements namin, eto. Hiring, supot.
What?
Supot ka ba? Sir, tamang-tama. Hindi talaga ako nagpatuli. Pasok na pasok po talaga ako sa requirements nyo. O sige, kung ganon, pasok ka na sa requirements namin.
哎呦我的妈！
Kaya kayong mga supot, pumasok na kayo dito. one thousand ang isang araw. Kaya ikaw nasupot ka, pumasok ka na dito. Hire na hire ka na.